Tatlong oras ang biyahe ni Tatay Quiver sa pamamasada nito mula Kapangan hanggang La Trinidad, Benguet. Pero dahil sa rehabilitasyon ng kalsada sa kahabaan ng kilometer three hanggang kilometer five, halos anim na oras ang biyahe nito sa bigat ng daloy ng trapiko.
Pirmi ti apik epekto na. Nagastos ti krudo kon aminen. Depende met di karga kan depende di traffic na. Nga mostly ket dayta two hundred to four hundred.
Maliban sa pagod, nababawasan rin ang kitang naiuuwi nito dahil sa mas malaking gastos sa gasolina.
Awan mabalin ta talaga nga kasta ti gobyerno.
Ang mekaniko namang si Tatay Lito nangangamba sa posibleng epekto ng konstruksyon sa kita ng kanyang talyer.
Ay nako, eh kung June to June, Sus Mariosep, alana. Talaga mahihirapan ng mga bata, mga estudyante.
Ayon sa Benguet First District Engineering Office, maliban sa rehabilitasyon ng kalsada, target din na palawakin ang kalsada bilang solusyon sa mabigat na daloy ng trapiko.
Apart from uh, reblocking yung uh, main job doon, yung uh, removal and replacement of uh, the old concrete. And then uh, meron ding mga ano, mga improvements ng mga existing drainage doon, yung mga uh, sirang mga steel gratings, mapapalitan ng mga yon. Kasi kailangan din naman ma- ma-improve yung mga drainage doon kasi yun, pag hindi natin gagawin yun, yun din ang sisira sa sa mga pavement natin.
Pero sa taya nila, aabutin ng isang taon ang proyekto bago ito matapos. Maliban kasi sa kalsada, marami din silang aayusin na maaapektuhan ng proyekto.
Uh, it's so happy na dumating yung uh, budget ng project na yan ay uh, magtatapos na ng second quarter this year. So, uh, yun, we have to implement na na yung project as soon as possible. Kasi yun naman ang mandate namin. By section siya. So, nga, uh, sa ngayon, ang ginagawa ay sa center lane muna. Pero hindi diretso muna yun. May, may mga two hundred, uh, one hundred more or less na i-prepare nila sa, sa gabi. And then kinabukasan, mabubuhusan na yun.
Hunyo pa sinimula ng proyekto na nagkakahalaga ng one hundred twenty-seven million pesos at target itong matapos sa June twenty-one, twenty twenty-five. Para mapabilis ang paggawa, nakipag-usap na rin sila sa pamahalaang bayan, La Trinidad Water District, Benguet Electric Cooperative at iba pang ahensya para sa proyekto.
May actual accomplish na po yung contractor ng twelve percent. So, at uh, nakikita naman, naman namin sa side ng uh, D P W H na mabilis naman ang contractor. Gaya ng sabi ko kanina, pag uh, binakbak nila ng mag, yung pagbabakbak nila sa existing na kalsada, kinabukasan, ma-, mabubuhusan na yon. Yung pace ng contractor ngayon, Talagang kaya, kaya niya uh, tatapusin yun within that uh, given uh, time frame.
Hinikayat naman ng La Trinidad Municipal Police Station ang mga motorista na dumaan muna sa iba pang alternatibong ruta papasok at papalabas sa bayan para maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko.
We have alternate route, uh, uh, Lamut Silan Road, uh, Tawang Ambiong Road, at saka Longlong Lamtang Road. So yun ang dapat na daanan nila. Kung wala silang daanan dito sa K M three to K M five, doon na lang sila dadaan.
Tiniyak naman ng kontraktor ng proyekto sa D P W H ang mabilisang paggawa sa kalsada para hindi ito magdulot ng abala sa publiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.